Yun kaibigan. Of course, yan, may parating tayong fishing boat. At kung may parating, ito naman sila ay pabiyahe. Yan sila ay palaot. Palaot na ang Monalinda para kumuha ng isdang ibibinta dun sa Manila. Ito naman ay parating, mga idol, mga kaibigan. Nagkasalubong ang parating at ang paalis na fishing boat dito sa Navotas area. Ayan. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang ating vlog, ay mag-i-intro muna tayo kaibigan. Intro, pasok! Yun, may dumaan din dito na fishing boat. Marami siyang pangarga mga idol. Marami siyang motor sa likod. At naiiba siya sa lahat ng naiiba. Yan, tingnan niyo na lang. Hatak-hatak siya ng kanyang skip boat. Tumatagilid na pala ang ating video. At may dumaan din na mabibilis na bangka. Yan, oh, nag-uunahan ang mga mabibilis na bangka. Karerahan sila sa fishing boat na yan. So, yan ang ating update ngayon dito mga idol. Ang gandang fishing boat do. Yan ang mga idol, mga kaibigan. Andito na naman si Carrier Magdalena. Bagong dating, galing laot. Ang Carrier Magdalena na yan mga kaibigan. Ayan na si Carrier Magdalena. Papunta na dun sa hanguan ng mga isda. Mga kaibigan. So maraming salamat po sa inyong suporta. Please like and subscribe and click the notification bell mga idol. Yan ang bilis-bilis. Hindi na niya inantay ang kanyang skip boat. Tuloy-tuloy na si Carrier Magdalena doon sa tabi mga idol, mga kaibigan. Yan.
Dahil wala nang isda doon, maghahango na siya. Siya na lang ang inaantay para makapaghango sila ng isda, mga kaibigan. Yun. Nilapitan na siya ng kanyang skip boat. Umikot sa likod ng kanyang skip boat para sunduin ang kanyang carrier. Yun na. Bumaliktad si skip niya. Oh. Hindi makapigil. Pigilan na. Pinipigilan niya. At dadalhin na niya dun sa ano, sa hanguan din. Yun na. Umarap na yung skip. Punta na sila dun sa hanguan. Maghango ng isda mamayang gabi. Nope. Naayos nung skip man yung lubid. Ang pangalan nito. Lumang-luma na rin siya. Pero sige lang, biyahe lang habang kumikita ng pera ah. Sige, bira. Kasalubong niya rin ang isang skip. Skip ng Erma Fishing. Ayan na sila, oh, ataka ng mga idol. Punta na doon sa tabi para magdiskarga rin ng kanilang isda. At si kulay blue na carrier ay nandito rin. Andrea Eliza. Maghahango rin sa kanyang hanguan. Ayan o, kulay blue. Ang likod ay hindi pa natapos. Papunta na doon sa kanyang hanguan sa fishport. Ang lakas ng puling niya sa gitna, oh. Sirit-sirit. Dami sigurong isda nito na dala-dala. Andrea Elise. Ang Royal Shipping, Royal Fishing. Sounds lang mga kaibigan natin. So, shout out mga lodi natin dyan sa carrier na yan na bagting. Ang dami siguro nito na nahuli, kaya sounds lang sila eh. Yan, papunta na yan sa kanilang na hango. Ayan, dumaan din ang pulang speedboat yung binibira ng kanyang carrier. Hatak to, lakas ng kayo.
Yun o, prepare na ng lubid si Kuya. At si Paalis ay hatak-hatak na ng kanyang escape boat. Mga idol, mga kaibigan, palabas na siya ng Navotas Fishport. Ito naman sila ay papasok para maghango ng kanilang isda. Mamayang gabi, paspasan na naman hango ng isda. Yan naman siya ay mamayang gabi, paspasan din. Medyo malakas-lakas ang hangin ngayon mga idol. Ramdam ko dito sa tabi ang malakas na hangin. Kaya safe travel na lang sa inyong lahat. Mga Monalinda fishing boat, Erma fishing, at sa lahat ng mga fishing boat natin dyan. At yan, may pangulong dadalhin dun sa dry dock. Dami niyang scrap. Wala pa rin siyang lambat sa likod. Pangulong hatak-hatak ng kanyang skip boat. Dadalhin sa labas, dun sa Navotas sa dry dock. Mga kaibigan.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.